Ng Negros Occidental. Ang kanyang order po ay labing limang solar L E D light. Magandang araw po sa inyo lahat mga best friend, mga Ironman. Kamusta na po? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Saan man po kayo sa mundo mga best friend. Shoutout nga po pala tayo. Samahan niyo po ako. I-shoutout natin ang ating mga best friend na nagsi-order sa atin mga best friend. Ganyan po ang ating mga suki. Kasi dito mga katiyak mga best friend, ang bibilin mo may quality at subok at tinesting bago natin ipadala mga best friend. Okay?
Yeah, you gotta shout out.
Okay, una natin i-shoutout mga best friend yung bumili ng ating mga solar L E D light. Yan po, ah, labing lima po ang kanyang order. Yan po, shoutout po kay best friend Benedict Gepulango ng Negros Occidental. Ang kanyang order po ay labing limang solar L E D light. Ang iyo pong mga solar, ito po, una, number one, one hundred percent, number two, two hundred percent na. Ang pangatlo po, three hundred percent na ang pang-apat.
Kaalaman, dito may diskarte ka na matututunan.
Okay, panglima.
Dami ditong mapupulot.
Ang pang-anim, ang pito, pang-walo, pang-siyam, pang-sampu,
Kaalaman sa kagamitan, paano mga likot, kung paano ang diskarte sa welding. Maraming malalaman bago mag-ending. Best friend, panoorin mo ang video niya kung paano matutunan ang diskarte niya.
eleven, twelve, thirteen, fourteen, pang fifteen, one hundred percent na gumagana mga best friend.
Dito mga Iron Man.
Ayan, sa lahat po ng nangangailangan ng solar L E D light mga best friend, pang street light, meron po sa atin bumili rito, pang barangay ang binibili mga best friend. Dito po, ino-offer ko po sa inyo itong ating solar light, naka-sale po yan. Ang halaga po niyan dapat ay three thousand two hundred, pero ngayon po, ang halaga lang po niyan ay two thousand one hundred ninety-nine lang. Mga best friend, ang ating solar light ay malaki. Oh. Marami dyan nakalagay five hundred watts, pero <laughs> pagka sinubukan mo, mas malakas pa to mga best friend. Ganyan po ah. Dito, what you see is what you get mga best friend. Ang panel po niyan ay malaki. Ibig sabihin, ito yung kumukuha o humihigop yan ng energy sa araw. Lalo na po ngayon, napakalakas ng araw. Ang maganda ngayon, solar light po ang ating gamitin. Ilagay natin sa mga pispan, sa mga barangay, o mismo, mismo sa bahay natin, tapat ng bahay natin, walang ilaw. Lagyan po natin para walang mga tambay-tambay sa harap, di ba? <laughs> At ito mga best friend, gagamitan nyo ng remote, pwedeng gamitan, okay? Gaganyan nyo lang, oh, ilaw na, ito, oh. Okay? Mga best friend, papatayin natin, oh, patay. Yan, ganyan po yung ating solar light.
Yeah, you gotta shout out.
Talo naman po tayo ng Sariaya, Quezon. Punta natin si best friend Arcon Paul Remitado. Ang kanyang order, dalawang solar L E D giant light, dalawang drill, isang Automass na black. Unahin natin ang kanyang solar, one hundred percent na gumagana. Una, ang pangalawa po, one hundred percent na gumagana. At ang iyong Automass, best friend. I-test natin ang iyong Automass.
one hundred percent na gumagana, best friend. Punta naman po tayo ng Isabela. Punta natin si best friend Arvin Salvador. Ang Salvador sa Portuguese, yan po ay ibig sabihin niyan, Savior. <laughs> Okay, si best friend Savior Arvin, ang iyo pong solar light, one hundred percent na gumagana. Punta naman tayo ng Sariaya, Quezon kay best friend Leslie Lagrazon. Ang iyo pong Automask, best friend Leslie, test natin. Ayan po, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Pangasinan. Punta natin si best friend Jeffrey De Vera. Best friend Jeffrey, ang iyong solar light, one hundred percent na gumagana. Sa Baguio City naman po kay best friend Dexter Bastingo, ang iyo pong order na cordless drill, ang reverse, one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo kay best friend Joselito Guanzon ng General Trias, Cavite. Ang iyo pong welding machine, best friend Joselito. Ayan po, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Olongapo City kay best friend Rino Soliben. Best friend Rino, ang iyong laser level. Ayan po, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng West Caloocan. Punta natin si best friend Mark Rosales. Best friend Mark, ang iyo pong order na welding machine at Automask. Ito pong dalawa ang kanyang order. Pagsabay natin itest. Best friend Mark, ayan po ang iyong welding machine, one hundred percent na gumagana. Ang iyong Automask, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Baguio City kay best friend William. Hanggang ang kanyang order ay apat na drill bit at Kusama Japan planer. Ito po ang planer mo, best friend, one hundred percent na gumagana maganda at malaki. Talon naman po tayo ng Mabini, Roxas City kay best friend Maria Angie Paharder. Ang kanyang mga order, welding machine at Automask at cordless drill. Ito ang kanyang order. Unahin natin ang kanyang cordless drill. one hundred percent na gumagana mga best friend. Ayan, pati reverse. Ito naman kanyang Automask at welding machine na maliit pero malupit. Pagsabay natin itest. Ito, best friend, one hundred percent na gumagana ang iyong mga order. Punta naman po tayo ng Calamba sa Laguna. Punta natin si best friend Raex Babela, ang kanyang solar light, mga best friend. one hundred percent na gumagana maganda. Talon tayo ng San Fernando, Pampanga kay best friend Jesse Lingat. Best friend Jesse, ang iyong solar light, one hundred percent na gumagana.